Ako po si Annalisa Mangahas. Ako po ay nakatira sa Tondo, Manila, fifty-one years old. Ang trabaho ko po ay isang dealer, yung nag-aalok-alok po ng kung ano-ano pong products. Napakadami ko na pong masakit sa katawan. Kasi po, yung trabaho ko nga po, yung palakad-lakad. Tapos, pag ako po nakaupo, talagang pagtayo ko, sobrang sasakit na na yung mga tuhod ko, mga kasukasuan ko, pati balakang ko, nahihirapan akong tumayo. Hirap na hirap ako. Yun po yung mga nararamdaman ko. Umiinom po ako yung herbal, reseta ng doktor. Nawawala naman po siya pero bumabalik din kaagad. Hindi rin siya talaga totally nawawala. Kasi ito, nalaman ko to sa kapatid ko. Kasi umiinom pala siya nitong Healyn Canxi Gold. Kasi napaka, ano pala siya, napakaganda sa katawan. Kasi marami rin silang nararamdaman. Tapos, nung sinubukan ko tong products na to, Healyn Canxi Gold from U S, doon ko nalaman, ang ganda nga ng pakiramdam ko. Kasi ang dami kong nararamdaman. Ngayon, nung ininom, ininom ko na to, hindi na siya, wala na akong nararamdaman na kagaya ng dati. Napakaganda na ng pakiramdam ko. Maginhawang maginhawa na yung katawan ko, mga binti ko, tuhod ko, nakakalakad na ako ng maayos, hindi na ganun kasakit. Wala na, ang ganda ng pagbabago nung uminom ako nito. Naging energetic ako, katunayan nagsusumba ako eh. Mas, mas energetic ako nung uminom ako ng Healyn Canxi Gold from U S. Kung ako sa inyo, ito nang inumin nyo, Healyn Canxi Gold from U S. Napakaganda, napaka-epektibo. Ang sarap ng pakiramdam pag uminom kayo nito. Giginhawa ang pakiramdam nyo at gagaling ang mga kas-, kasukasuan nyo at nararamdam nyo sakit ng katawan nyo.